Si Natalie Tuason, humihingi po ako ng tulong sa Tabang Ora Mismo para ilapit dahil hindi nagbibigay ng sustento ang ama ng anak ko. Sana po matulungan niyo ko. Salamat. Hoy JR, magbigay ka ng sustento sa anak mo.
Ito, mga kaaksyon, kasama ko ngayon si Natalie Tuazon at ang kanyang hinaing ay makausap ang kanyang dating kinakasama ni si JR D. Ocampo. Dahil simula raw na ipinanganak niya ang kanyang nag-iisang anak, 3 taon nang nakalipas, ay hindi na raw ito nagpakita at nagbigay ng anumang suporta. Magandang hapon sa iyo, Ma'am Natalie.
Magandang hapon po, sir.
Apo, kamusta na po kayo, ma'am, at ang iyong anak?
Okay naman po, malaki na po si Jade.
Apo, kamusta na po ang buhay single mom?
Sobrang hirap po ng sitwasyon namin yun kasi nga mas lalo na yung nagagatas po si Jade. Kailangan pong tustusan yung paggagatas niya, yung mga kailangan niya, mga biskwit, mga ganun. Yun ang mga kailangan niya araw-araw, pero hindi nga naibibigay ng totoo niyang tatay. Kaya nga,
Opo. Opo, totoo bang umabot ng 3 taon?
Na hindi po siya nagbibigay ng sustento.
Opo. Maaari niyo bang maikwento, ma'am, paano humantong sa naghiwalay kayo?
Naghiwalay kami kasi nung buntis pa lang ako, nagloko na siya. As in, may babae siya habang buntis ako.
Opo.
So, iniwan niya ako sa ere, parang mas pinili niya yung bago.
Opo.
So, habang nagtatrabaho ko kasambahay, buntis ako nung tinago ko yun sa amo ko para makaipon ako ng pera, pang laboratory, ultrasound, gano'n.
Opo. Opo. Pero before ito, ma'am, paano kayo nagkakilala nitong...
Nagpagawa kasi yung amo ko ng screen sa kwarto ng alaga ko.
Opo.
Doon ko siya nakilala.
Opo. Tapos, kinuha yung number mo.
Number ko, oo.
Ah, doon na, hanggang kailan kayo umabot ng inyong relasyon, ma'am?
Doon na Mga 1 year and 6 months.
Sa loob ng 1 year and 6 months, kamusta siya bilang kinakasama?
Okay naman, okay naman siya doon kasi hindi pa siya nagloloko eh. Nagloko siya na nung buntis na ako.
Paano mo nalaman, ma'am, na
Nagloko siya.
nagloko na pala siya, ma'am?
Nung nag-post siya sa, ano, sa mga kasamahan niya, nagiinuman sila, may katawag siyang babae niya. Doon ko nakita lahat.
Opo.
Nag-live yung kasamahan niya. Doon ko nalaman na may babae pala siya.
Opo. Before kayo, ma'am, maghiwalay nitong ni JR, alam niya na nagdadalang tao ka na?
Oo, alam niya. Lahat ng kasamahan niya alam niya.
Opo. Mga ilang buwan na yung pinagbubuntis mo, ma'am?
6 months.
6 months.
Mm-mm.
Tapos simula nun, ma'am, iniwan ka na lang ng walang pasabi.
Wala na talaga.
Trinay niyo, ma'am, na i-contact siya, especially dun sa mga...
Tinaray ko, nakiusap ako. Kinausap kong maayos ng masinsinan na ano nang balak mo, buntis ako. Bigla siya, wala na. As in, wala nang contact, wala nang... Alam na makasama niya yan. Sinasabihan na siya na yung binuntis mo, iniwan mo lang ganito, ganito, pero wala pa rin. Kasi nga may bago siya.
Opo. So, ibig sabihin, ma'am, lumalabas na irresponsable po itong tatay, itong dati mong kinakasama.
Sobra. Opo.
So, hanggang makapanganak ka, ma'am, walang anino ni JR na...
Wala. Kahit nung pag-alagaan niya, wala. Si mama lang yung katuwang ko nag-alaga kay Jade nung baby pa siya.
Oo po.
Pero nung mga araw nang nagbubuntis ka, ma'am, saan ka po nun?
Nagtatrabaho ko noon, kasambahay.
Ay, patuloy ka pa rin na nagtatrabaho.
Oo.
Saan, ma'am, na lugar?
Sa Pasig din po, doon po sa, opo, sa village.
Sa Pasig. Pero itong sinasabi mo na si JR, taga saan po ito?
Doon po yan siya nagtatrabaho sa loob ng village.
Opo. Pero ikaw, ma'am, tubong Bicol ka po.
Hindi po, taga Maynila po talaga ako.
Taga Maynila ka po.
Opo.
Pero paano ka pa napadpad dito sa Bicol?
Punta dito. Doon po sa kinakasama kong bago ngayon.
So, ibig sabihin, meron ka na rin na kinakasama ngayon.
Opo.
Eh, meron ka pa bang balita dun sa dati mong kinakasama, ma'am?
Opo. Si JR po?
Apo.
Wala na. Wala naman akong ano sa kanya. Ngayon lang po yan siya nagpadala nung linggo.
Magkano, ma'am, yung 400 pesos?
400. <laughs> Opo.
Sa loob ng 3 taon, nung nakaraan lang na linggo, nagpadala itong, nung mga nakaraang taon, ma'am, opo, wala talaga siyang ibinibigay.
Opo. Birthday, Pasko, wala. Wala.
Pero sinusubukan mo, ma'am, na i-contact siya na magbigay lamang kahit...
Oo. Ang kinontak ko doon yung kapatid niya. Nakiusap ako, sabi ko magba-birthday si Jade nung last. Kahit man cake, wala. Ni piso, wala.
Wala talaga. Pero paano yun, ma'am, nang nanganak ka na? Sino yung nag-aalaga? Sino nagsusuporta?
Si Mama.
Siyempre, hindi ka makakatrabaho niyan.
Si Mama lahat. Laking pasalamat ko sa mama ko.
Si mama mo lahat. Sa ngayon, ma'am, meron ka na bang trabaho ngayon?
Ano po, ko lang po para sa naglilinis ng bahay. Yan.
Opo.
500 pong bayad po sa akin noon.
Sumasapat naman ba yun, ma'am, sa araw-araw niyong pangangailangan nitong anak niyo?
Hindi po, panggatas lang po yun, tsaka pang biskwit lang ni Jade. Pero,
Okay. So, paano, ma'am, na-convince mo siya, ma'am, na magbigay nung nakaraang linggo?
kasi nga po, ano siya, yung parang nagalit siya sa ginawa ko, bakit ako lumapit nga dito?
Opo.
Tapos sabi niya, tapos ito, ganyan, magpapadala na ako, ito, ganyan, Gcash.
Kumbaga, ma'am, nung nalaman niya, ma'am, na pumunta ka dito sa amin para isumbong itong, opo, para matulungan ka, dun siya na natakot na magbigay na sa inyo ng suporta.
Oh, po, parito ako dito. Oo. Mm-mm. Oo, nagpadala. Opo.
Tapos ano daw yung sabi niya, ma'am, sa inyo?
Yung nagdadahilan pa siya, bakit ka na tayo, pwede naman tayo mag-usap? Sabi ko, paano kita kakausapin? Hindi ka naman makontak-kontak. Mm.
Sabi niya yun, ma'am.
Opo.
So, ibig sabihin, ikaw pa yung hindi niya makontak.
Oo.
So, binabaliktad niya, ma'am, yung sitwasyon.
Opo. Mm. Tapos ang masama po doon, alam pala na makasama niya, araw-araw daw siya nagbibigay. Sabi ko, wala yung binibigay sa akin kahit piso.
Kumbaga, ang ikinukwento, ma'am, sa mga katrabaho niya, sa pinagtatrabaho niya, ay nagbibigay siya ng sustento sa inyo.
Nakasamahan niya. Mm-mm. Nagbibigay. Opo.
Buwan-buwan ito, ma'am.
Opo.
Nasa magkano daw yung sabi nila na nagbibigay?
1,500 daw po binibigay niya sa akin.
1,500. Every month yan, ma'am.
Opo.
Walang paltos daw.
Oo.
Sino yung nakausap mo, ma'am, na katrabaho?
Wala. Si Kuya Ariel po lang talaga ang pinaka-pinaka nakakausap ko dun sa kanila.
Pero yun na lang yung pinakalas niyong pag-usap nung
Opo, yun na po yun.
Nagpadala po siya.
Yung nagpadala siya, ano daw yung sabi niya, ma'am, sa inyo?
Sabi niya, magpapadala na kami ng GCash ko, yung GCash ko daw. Tapos sabi, may hinihintay pa ako, yung kasama nga daw niya. Yung pala, yung babae pala niya. Kasi yun yung gagamitin GCash para isend sa akin.
Opo. Pero itong anak niyo, ma'am, kilala ba yung tatay niya? Yung tunay niya
Hindi talaga. Hindi niya na nakilala ni Jade yung totoo niyang tatay. Ang mas nakilala niya, yung nagpalaki sa kanya ngayon.
So, ibig sabihin, ma'am, itong anak mo, naka-apelyido po dito sa dati mong kinakasama.
Opo. Opo.
So, ngayon, ma'am, ano po yung pinakagusto mong mangyari dito sa
Gusto ko po talaga magkaroon ng sustento si Jade, mas lalo na pong mag-aaral siya ng daycare. Sustento talaga ang kailangan.
next na taon, ma'am, mag-aaral na po itong pasukan?
Opo, ngayon pong pasukan na next na.
Talagang medyo mabigat na po ito sa bulsa.
Opo.
Ano, ma'am?
Sobra. Opo.
Opo. At eto, standby ka lang, ma'am, ano? Para sa reklamong ito, nasa kabilang linya ng ating telepono si JR D. Ocampo, itong dating kinakasama ni Ma'am Natalie. Magandang hapon, Sir JR.
Hello po, sir.
Opo, totoo bang simula ng maipanganak po itong anak nyo, hindi na po kayo nagbibigay ng sustento?
Ay, hindi po totoo yan, sir. Nagbigay po ako dati. Nagbigay naman po ako dati, sir. Pero ngayon buwan lang po ako hindi nakabigay. Mga 4 na buwan siguro, sir. May mga picture ako dun, sir, sa cellphone ko. Sir, nasira ang cellphone ko eh.
Saan mo, sir, ipinapadala itong pera? Through GCash ba? Or Smart padala?
Oo, sir. Dati, sir, sa Palawan, may mga resibo dati ako, sir, eh. Kaso naman sira yung cellphone ko.
Sige, ma'am, balikan kita na, Ma'am Natalie. Totoo bang nagbibigay siya 4 na buwan lang sa loob ng 3 taon na hindi siya nakapagbigay?
Imposible po yun, sir. Wala po talaga.
Hindi.
O, JR, imposible daw na nagbigay ka ng sustento.
Oo. Eh, wala na akong magawa dyan, sir. Eh, yan na yung sinasabi niya. Yung sa akin na lang ngayon, yun na lang, magbibigay na lang ako.
Nasa magkano, sir, yung ibinibigay mo kung totoo yan? Nasa magkano every month yung ipinapadala mo dito kay Ma'am Natalie?
Ngayon, nakaraan, sir, nagbigay lang ako sa kanya yung 400. Eh, sabi ko, sa Sabado, magbibigay naman ako.
Before itong 400 pesos, sir, yung sinasabi mo na nagbigay ka sa kanya ng pera, nasa magkano yon?
Nagbibigay naman ako dati, sir, mga 800, 700, pinakamataas 1K.
Every month na yon, sir.
Hindi naman, sir, ba mga Sabaduhan yan, sir. Nagbibigay ako minsan, pero pag wala ako mabigay, sir, nagsasabi naman ako sa kanya, kung ganito lang mabigay ko, pasensya na muna, babawi na ako sunod.
Paano mo siya nakukontak, sir?
Dati, sir, may number po kasi sa akin niya, may cellphone po ako ngayon, wala na akong cellphone, sir, nasira kasi.
Opo. So, paano mo siya makukontak kung magbibigay ka, sir, or magpapadala ka ng pera?
Ay, ngayon, sir, makukontak ko na, sir, dito ko na sa kontakin sa, may kontak na ako sa kanya ngayon.
So, alam niyo, sir, na kulang na kulang po itong 400 pesos.
Opo, sir, opo.
Opo, maitanong ko lang, ngayon na sa bago mong kinakasama, sir, meron ka na bang anak?
Wala, sir.
Wala.
So, ibig sabihin, wala ka pang masyadong pinaggagastusan dyan sa sinasahod mo?
Wala, sir. Yan sa magulang ko lang, yung bumibigay.
Sa ngayon, sir, ano po yung plano mo? Magkano yung gusto mong ibigay? Kasi nakita ko, willing ka nang magbigay dito kay Ma'am Natalie.
Kung okay lang sa kanya, sir, bawat linggo magbibigay ako 500. Kung okay lang sa kanya, linggo-linggo.
Opo, Ma'am Natalie, every week daw magbibigay siya ng 500 pesos. Ikaw?
Sisiguraduhin lang po niya kasi hanggang salita lang kaya yan.
Hanggang salita ka na lang daw.
Eh, hindi, gagawin ko yan, sir. May isang usapan ako eh.
Siguraduhin mo lang kasi talaga, sobra talagang kasinungalingan ginagawa mo. Sige, oo, oo lang na oo. Tapos ako si tanga, hintay nang hintay, wala naman.
Pati kami ay testigo dito sa sinabi mo, sir, na papanindigan mo na magbibigay ka every week, 500 pesos, sir.
Oh, ano po?
Kailan mo, sir, ito balak simulan na magbigay ng 500 pesos?
Ngayong Sabado.
Ngayong Sabado, ma'am. Through GCash ba ito, sir? Through Palawan? Paano mo, sir, i-send itong perang 500 every week? Ano yung may hirit ka ba sa 500 pesos?
Gusto ko po sana padagdagan kasi kukuha pa ng PSA ni Jade.
Opo, sir, kukuha daw ng birth certificate sa PSA.
PSA. Opo.
Sige.
Oh, ikaw, si sir na ang magagastos nun, ma'am. Pero yung 2,000 every month or 500 every week, wala yun na palya. Every kanya na magbibigay si sir ng 500, pero yung gagastusin mo, ma'am, sa PSA sa pagkuha ng birth certificate ng anak niyo, ma'am, siya na magagastos. Nasa magkano daw yun, ma'am?
Kung dito man lang ako kukuha dyan sa may Rawis, 150 man lang po yung bayad tsaka yung pamasahe.
Opo. So, gawin na natin, ma'am, na siguro 300 pesos.
Opo.
Okay. Sir, maaari ka bang magbigay, sir, ng additional na 300 pesos maliban pa dito sa 500 pesos every month? Kasi kukuha daw ito ng birth certificate ng anak niyo, sir.
Ngayong Sabado lang, sir? Magdada ngayong Sabado.
Kailan niyo, ma'am, balak na lakarin po ito?
Pwede po bukas.
Baling 800 lang ngayon, pero susunod na lang yung Sabado, 500 na lang.
Opo, sir. Yun nga yung napag-usapan namin dito.
Sige lang, sir.
Opo. Ma'am, kung meron kang mensahe dito kay Sir JR, ano po yun? Kasi nakita ko naman na willing na daw siyang magbigay ng sustento sa inyo.
Sana naman eh, panghabang buhay na sustento, hindi yung porket nagreklamo ko eh, bukas sa sunod, maglalaho ka na naman, para ka na naman bula.
Opo. O, Sir JR, ano po yung masasabi mo, sir? Anong yung kasiguraduhan ni Ma'am Natalie na talagang gagawin mo itong 500 pesos every week?
Eh, sir, pag hindi ko magawa yan, tawagan niyo na lang ako, pag sabihan niyo na lang kayo para ano, Pero pangako ko po yan.
Sige, sir. At para kung hindi mo yan matutupad, meron tayong legal na action dyan, sir. Ano? Alamin natin ang legal na aksyon na sa usaping ito. Nasa kabilang linya na rin ng ating telepono si Ma'am JG Mansake, ang Social Welfare Officer 2 ng Department of Social Welfare and Development Regional Office 5. Magandang hapon po, Ma'am JG.
Okay, magandang hapon po sa inyong lahat. Oo, actually po, sa usaping child support po, both parents po talaga ay may legal duty para sa pagsuporta doon sa kanilang anak.
Opo.
So whether ito man ay lehitimo or ilehitimo na anak nila. Ibig sabihin, pag legitimate, na kumbaga, nagkaroon sila ng anak within marriage, ano? Pag illegitimate naman, hindi sila kasal pero nagkaroon ng anak. Pero still, kahit po yung anak ay nabuo within marriage or hindi man, both parents ng bata ay kailangan na magsuporta doon sa bata.
Opo.
Okay? So, both yung mother, yung father ay may obligasyon. So, hindi lang isa na parent ang dapat magsuporta sa bata.
Opo.
Tapos po, yung father and mother ng bata ay mag-agree talaga kung ilang amount yung ibibigay na suporta doon sa bata. At narinig ko din kanina po, sir, na Si father, nangako naman po na magbibigay ng suporta 500 per week or 2,000 a month.
Opo.
Ano po, sa bata?
Opo.
Oo. Kasi po, para maunawaan din po ng both sides, ano, na yung child support dapat talaga ay regular siya na financial support na yun po ay gagamitin ng custodial parent. Ibig sabihin, custodial parent, yung nangangalaga ngayon sa bata. Si mother baga ang may custody ng bata.
Opo.
So, yung suporta na galing sa father, ibibili yon or para yon sa mga pangangailangan ng bata. Sa Philippines po kasi, sa batas natin, wala po na fixed na sinasabi sa batas na financial support na ibibigay ng parent. Nakadepende po ito sa kapasidad ng giver or kapasidad ng parent at doon po sa pangangailangan ng bata. Yung isang parent, di naman magdi-demand na grabe-grabe na financial support sa isang parent kung yung parent na yun ay yung source man ng income niya ay kokonti lang. Like for example, hindi naman regular yung kanyang trabaho or halimbawa, minimum wage earner man lang siya. So, hindi naman dapat tayo mag-demand ng sobra-sobra na ibibigay nga doon sa bata. At nakabase din po, kung 3 years old yung bata, syempre, ang pangangailangan pa lang ng bata, yung nagagatas pa yan, di pa naman siya nagkaklase, di ba? Yung shelter, yung food, yung ano yan, mga vitamins, medicine. So, yun po yung, kumbaga, nakadepende sa needs ng bata. At yung suporta ni father hanggang po na mag-18 years old yung bata. So, ganun po yung usapin ng child support.
Opo, malinaw po, ma'am. In case po na hindi po matugunan po itong Sinabi ni Sir, ano po yung pwedeng kaharapin nito ni Sir JR in case na hindi po matupad itong usapan nila ni Ma'am Natalie?
Ah, okay po. Kung hindi po matupad ni father yung ano, yung promise niya na magsuporta sa bata, kasi mas maganda po talaga niyan sana ay magkaroon ng pag-uusap, di ba?
Opo.
Magkaroon ng pag-uusap si mother and father sa right or proper authority. Like for example, kung taga-Daraga si nanay, di ba? So pupunta siya sa MSWD office para po, kumbaga, kung taga sa Pasig na ba to si father or somewhere in NCR. So, kumbaga, magko-connect yung MSWD officer natin doon sa lugar kung nasaan na ngayon si tatay para magkaroon sila ng agreement. At yung agreement na yon dapat notarize siya para it will form part of legal documents.
Opo.
Yun yung isang pwedeng gawin ni nanay. Oo. Pero kung ano po, kung ang second option naman po para mas, kumbaga, mas madali yung proseso, punta siya po sa Public Attorney's Office.
Opo.
Si nanay. Oh, kasi yung Public Attorney's Office natin, lalo na kung alam naman po yung address ng tatay, ng bata. So, yung PAO na po natin ang magsusulat, ano, magsusulat doon sa father at magre-remind ng obligation. And kung talagang hindi siya masunod, oh, meron naman pong gagawin na legal process yung ating Public Attorney's Office. So, yun po ang pwedeng gawin ni mother.
Opo.
Pero, do nakausap naman si father, sana kahit verbal po, kumbaga, matugunan talaga yung promise niya, magawa niya talaga yung promise niya sa pag-support ng bata. Kasi kung hindi, talaga tama kayo, sir, na meron pong legal process na pwedeng gawin doon sa mga tatay na hindi nagsusuporta sa bata. Kasi it will form part also na economic abuse on the part of the child.
Opo. Sa sinabi mo, ma'am, in case siguro i-general na lang natin, what if, ma'am, hindi po magbigay ng suporta ang sino mang ama or ina, ano po yung pwedeng isampang kaso laban sa kanila, ma'am?
Pwede man po siya, yung RA 9262 po, baga sir, yung Anti-Violence Against Women and Their Children. So, isa po kasing uri ng pang-aabuso yung tinatawag nating economic abuse. So, pwede po siyang isampa na case laban sa father na hindi nagsusuporta sa bata.
Opo.
And yung pag-demand po ng child support ay pwede din po doon. So, pupunta lang po talaga yung concerned na parent na kung sino yung, kaya yung tinatawag nating custodial parent sa Public Attorney's Office. Eh, bahala na po yung Public Attorney's Office natin mag-connect doon sa father.
Opo.
Ano? Kung hindi po siya nagbibigay ng suporta sa bata.
Opo, malinaw po, ma'am. Siguro last na lang siguro, ma'am, ano po yung mapapayo mo dito kay Sir JR?
Advice lang po kasi syempre, bilang parent po, dapat alam natin po yung responsibility natin talaga sa ating mga anak.
Ano? Kasi sa usapin pong child support, ang prime consideration po dapat natin doon ay yung best interest ng ating mga anak. Hindi po yung interest natin na bilang parent kasi, kumbaga, kung meron man po tayong di pagkakaunawaan sa usaping mag-asawa, pero sana hindi po madamay yung ating mga anak.
Tama po.
Kasi syempre, kakaroon po ng masamang epekto yun sa bata, lalo yung growth niya, ano?
Apo.
Yung growth ng bata. Kaya sana yung lahat ng mga parent, ano, pag papasok po doon sa intimate relationship, magkakaroon syempre yan talaga ng result na magkakaroon kayo ng anak, dapat bilang magulang, maging responsable tayo doon sa kakaharapin nating ano, responsibilidad sa ating mga anak.
Apo.
So, yan lamang po, sir.
Apo, dahil po dyan, ma'am, maraming maraming salamat po sa impormasyon. Yan po si Ma'am JG Mansanke, ang Social Welfare Officer 2 ng Department of Social Welfare and Development Regional Office 5. Maraming maraming salamat po, ma'am.
Okay, you're welcome po, sir, and mabuhay po kayo.
Sir JR, narinig niyo po si from DSWD. Meron po itong kaakibat na kaso po in case po na hindi ka po tumupad sa inyong usapan.
Opo, narinig ko, sir.
Opo, kung meron ka, ma'am, na mensahe, last na mensahe po kay Sir JR, ano po 'yon?
JR, alam mo na namana ni Jade yung asthma niya sa'yo. Kaya sana maisip mo pag nagkakasakit si Jade, sumagi man dyan sa utak mo kahit konti. Yung anak ko may sakit, kailangan ng tulong ko. Magbigay ka man lang kasi grabe. Luha sipon ko pag nagkakasakit si Jade. Tinatakbo ko agad sa ospital. Pero wala siya doon.
Apo.
Yun na lang ano ko na. Magbigay talaga siya ng sustento.
Opo. Oh, sir, ano po yung siguro mensahe na rin kay Ma'am Natalie at syempre sa anak mo?
Pasensya na lang sa kung nakaraang taon man hindi ako nakabigay, pero babawi na lang ako.
Yun lang, pasensya na.
Opo. Kasi sabi ni Ma'am Natalie, kahit wala kang presensya sa paglaki ng anak nyo, kahit lamang sustento ay maibigay mo sa paglaki ng anak nyo, sir.
Yung gusto ko nga sana, sir, makita ko lang anak ko, mahiram ko lang. Bakit? Magbibigay naman sana ako, sir. Kaso malayo yung anak ko, hindi ko lang makita. Hindi ko lang mahawakan kasi.
Opo, sir. Ma'am Natalie.
Nilayo yung...
Opo, Ma'am Natalie, willing ka naman na ipakita yung anak nyo.
Sir, pwede ba ka magsalita?
Sige po, Ma'am Natalie.
Kung sana ako bumalik ng Maynila, sir, mapuntahan ko eh.
Nung Ayun na.
Bicol yan, sir, layo niyan eh.
Opo.
Paano nga niya makikita, sir? Walang oras. May babae pa siya. Pumunta kami, lumuwas kami nung last year. Pinuntahan ko yung trabaho niya.
Opo.
Chinat ko siya ng marami, pati yung makasama niya. Nandito kami, naghihintay kami sa park. Sa tapat po ng trabaho nila. Wala silang dumating kahit ni isa. Naglakad na lang kami ni Jade pauwi ng Pasig hanggang Taguig.
Mm.
Gabi na po yun.
So, ibig sabihin, ma'am, yung Sadya nyo talaga doon sa pagpapunta nyo, pagluwas nyo ng Maynila ay makita mismo ng anak nyo itong tatay niyang si JR, masilayan man lamang.
Opo, para makita niya. Opo. Opo. Opo.
Okay, pero willing ka naman, ma'am, na ipakita sa kanya yung ano?
Opo, pauwi po kami ngayong May sa kay Mama.
Apo. Ma'am Natalie, ano po yung siguro last na lang na mensahe?
Ang gusto ko lang sana, totohanin niya talaga yung sinasabi niya.
Ako sana kung ano, pwede naman kami mag-usap na mga sa cellphone lang, sir eh.
Opo, sir, naintindihan po namin kayo kasi siguro nainip na si ma'am or nainis na si ma'am kakakulit sa iyo na magbigay ng sustento kaya lumapit na sa aming program na talagang kami po ay tumutugon po sa mga ganitong sitwasyon po, sir.
Ang hirap na kasi. Opo, sa Tabang Ora Mismo.
Ako, sir, alam ko po, sir.
Opo. Siguro kami ay umaasa rin, sir, na tutugunan mo po itong pangako mo, sir, ano? Itong pagbibigay ng sustento sa anak nyo. Malay nyo, sir, maging doktor po or maging nurse po itong anak nyo or yumaman. Kikilalanin ka pa rin na tatay nito, sir.
Thank you po, sir.
So, syempre po, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga staff, sa Tabang Ora Mismo, sa mga tumulong sa akin, masala po kay ma'am. Maraming maraming salamat po sa lahat. Sir, maraming maraming salamat po sa mga tulong niyo.
Apo.
Napunta po ko dito sa Embarcadero para sa Tabang Ora Mismo po. Sana po eh, matugunan po yung problema ko po dun sa sustento po, sir.
Ayan po, tama po yung nilapitan nyo, ma'am, ano? Kasi ang aming program ay yan po ang adikain na tumulong po sa mga ganitong aspetong legal, especially dito sa mga tatay na hindi po nagbibigay ng sustento sa kanilang mga anak. At maraming maraming salamat, ma'am, dahil ibinahagi mo po itong alalahanin mo regarding po dito sa asawa mo.
Opo, sir.
Apo, makakaasa ka po, ma'am, na kami po ay tutulong sa inyong formal na pag-usap para masigurado na talagang matutugunan niya po itong sinabi niya, ma'am, or pangako sa inyong dalawa ng anak.